So ayun guys, huminto kami dito sa pinakadulo nitong kalsada. Tignan nyo, putol na siya. Ang ganda. At nakita namin dito na, ayan, white sand oh. Tignan nyo. Ganda. Tapos ang ganda ng view, makita mo yung mga motor natin dito. Tapos yung Bulusan na volcano, nandun siya sa likod natin. Yun, good morning guys. Ayan. Uh, alas sais na yata or six thirty A M Aga natin nagising, four A M gising na tayo. Sarap ng tulog natin. So pakita ko sa inyo yung view dito, napakaganda. Ang mga kasama natin, oh, Blair. Hey, good morning. Si Jerry ito, nagpapalipad na ng drone. Maganda ba, par?
Ganda, ganda. May sunrise.
Eh, ang ganda ng mga groups, oh. Uy. Si Boy Boy, nasan? Ayun, oh, kalpakalat-kalat, boy! Hey! <laughs> Ito yung spot ni Daddy G, ang ganda. Oh. Magtutu bali, napagdesisyonan namin na magto two nights kami dito.
Alam mo kung ano lugar to?
Ano? Anong lugar to?
Sitio Plancha, Paghaluban.
Hey, kabisado ah. <laughs> Ah.
At alam, alam mo kung ano lugar sa kabila, sa likod.
Ano?
Dagat na yan pa.
Dagat na, patingin.
Oo.
Tignan natin.
Kaya mo, liligo tayo dyan mamaya.
Oh!
Oh, babangka tayo mamaya dyan. Oh. Dito, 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 birol, birol lang.
Hey!
Dito, yung umangat na ganun.
Oh.
Angat mo ganun yung camera.
Oh, nagre-reveal ganyan.
Ayan. Angat na na, bar!
Hey, angas!
Tayo dyan mamaya.
Ganda oh, guys, oh. Oh. Solid oh. May mga bangka pa. Pwede daw tayo sumaka dyan sa mga bangka na yan. Tapos, pwede tayong pumunta dun. Ito kasi connected na to. Dagat, actually dagat na to eh. Tubig alat na yan. Papunta dun, connected. Solid oh. Ang linaw oh. Excuse me. Ganda. Kumakanta pa yung mga ibon. O, di ba? Pagising mo, ganito yung view mo. Sarap.
Ang galing ng papaya na to. Tignan nyo guys, oh.
Ano tawag dyan?
Ano?
Bosoy.
Ba- bakit boss, oy?
Bosoy na papaya.
Ah, yung ba yung tawag dyan?
Hindi siya luya, ya. Papaya yan.
Di ba bosa yun?
Ha?
<laughs>
Di ba bosa yun?
Bosay ba? Bonsai.
Bonsai!
Pag Bicol, bosoy.
<laughs> Ah, yun pala yun.
Oo. Tapos pag sa atin, yung pag may naliligo, bo boso.
Boso.
<laughs> So, oo.
<laughs> Oh, ay isa nga, oh, pupunta sa kabila, ay sa side.
So, saan tayo pupunta after net?
Ay, oo nga pala, wala pa kaming itinerary. Mamaya pag-usapan natin kung saan kami pupunta.
Dami daw pwede puntahan dito.
Alam mo na, pa, saan tayo pupunta, par?
Oh.
Doon sa higaan.
Mhm.
Matutulog na lang tayo maghapon, no?
Tulog ka na naman, kakagising mo lang.
<laughs> Ano yun?
Mhm. Nakita ka na, nakita ka na ba upo?
Ano yun? Opo, hindi pa.
Upo.
Asan?
Ay, oh.
Eh, grabe, ang laki niyan.
Upo. Oh, <laughs> di ba?
Ang haba, no?
Hindi yan papaya. Upo yan.
Hindi, pakwan yan eh.
Ha?
Pakwan.
Tingnan mo kung hinog na.
<laughs> Ang laki.
Ang laki, no?
Ang laki. Kaya lang hindi ma-justify ng camera eh.
Diba? Hindi mo nakita. Ito, ito kasama niyan.
Oh.
Malunggay.
Malonggay.
Manok na lang ang kulang.
<laughs> Manok na lang, no?
Manok na lang.
Tinola na.
Oo.
Tapos ito, luto na yung almusal natin. Salamat kay ate. Ano ang pangalan mo kasi ate? Mas, ate, kay Ate Maricel, thank you po. Ayan, oh, meron tayo dito tocino, tsaka itlog. Tara, kain na tayo. Ayun guys, so may destination na tayo. Ayan, puntahan natin, Bulusan Lake. Uh, yun, yung bulkan, yung Bulusan na volcano.
Bulusan.
Tsaka, meron pa yung view deck.
View deck. Ah.
Pakdal? Pakdal, tama ba? Basta yun, may pupunta kami view deck, Pakdal yata. O, nakalimutan namin eh. Basta mag-iikot-ikot kami dito uh, sa may uh, Sorsogon. So guys, time check, eight forty A M So ito, lilibot na namin kayo dito sa Sorsogon. Excited ako kasi first time natin dito sa Sorsogon. Kahit naman siguro kayo, di ba, pag first time nyo sa isang lugar, nakaka-excite maglibot. So, hanap tayo ng hot spring, yung bulkan, at saka yung Bulusan Lake, at saka syempre yung magandang view. So, abangan nyo yan guys. Puntahan natin yung mga magagandang spot dito sa may Sorsogon. Let's go! Ay, province life oh. Ganda ng view par oh. Tignan mo, bundok, bukid. Oo, ito na siguro yung Bulusan Mountain. Ayan oh. Oh. Ang, ang ganda oh. Makita mo, napakalawak ng palayan. Tapos may mga ibon-ibon, may mga nagtatanim. Ito po ang buhay-buhay dito sa may uh, Barcelona, Sorsogon sa umaga. Oh, ayan oh. Chill lang si kuya doon. Oh, may nagwawalis, may nagtatanim. Ayan, may mga crab si kuya. Oh.
Ah, nagbebenta. Kuya, shout out! <laughs> Napakapayapa talaga pag sa probinsya, no? Oh, sarap. Oo, tahimik. Ang ganda ng kalsada, par, oh. Ay, ang ganda, oh. Ano to? Farm. At saka tignan mo, par, sa gilid ng kalsada may mga bulaklak. Ang ganda, no? Sarap mag-ride talaga pag probinsya, par. Puro nature, makikita mo. Oh. Tignan nyo guys, oh, may mga bulaklak dito sa tabi ng kalsada, oh. Ayan, inuulam yan. Yan din, inuulam.
Di malung, di malunggay yan.
Ah, yan yung pinuputok eh. Di ba? Oh.
Di malunggay yan.
Oo, ganyan. Yo! Tapos ito, inuulam daw, nilalaing. Ito, school nila, oh. I love Buhang Elementary School. Ano itong binibilad na to? So, nagmamotor tayo ngayon sa tabi ng dagat. Yes, sir. Kaliwa natin, dagat yan. Ito, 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 oh. Oh, ayan, dagat, oh. Ganda, oh. <laughs> Par, parang may Coliseum sila dito. May nakita akong picture doon ng Coliseum, eh. Dagat tayo. <laughs> Sige, silipin lang natin. Yun, on the way daw kami, Bulusan Boulevard. Hanap kaming ano, magandang spot. May nakita kaming kanto. <laughs> Pasukin natin. Maganda? Ay, oh. Oh? Ay, oo nga, White Beach. Wow! Ang ganda, par. Solid. Ah, dead end na siya. Ah, ang ganda ng sand, oh. Silipin nga natin. Eh, ang ganda. Ano kaya ang purpose ng ano na to? Kalsada, no? Bakit putol? Oo nga. Ito, oh. Saan? Ay, doon. Ang dami mga isla doon, oh. Ay, mayroon pa malaking barko. Ah, baka, baka dyan na yung ano, Subic Beach. Yung, yung pink sand. Tara, palipad tayo drone.
Kakalahati na tayo eh.
Tapos ang ganda ng background mo dito sa likod, oh. Yung Mount Bulusan. Solid. Tara, palipad tayo drone, guys. Ito ang Bulusan Boulevard. Ito ay isang bahagi ng kalsada sa Sorsogon, partikular sa bayan ng Bulusan na kilala sa ganda ng tanawin dahil sa proximity nito sa Bulusan Lake, Bulusan Volcano at karagatan ng Sorsogon Bay o Pacific Ocean. Isa ito sa mga view deck roads o scenic routes na dinarayo ng mga nagmamotor at road trippers. Dito matatanaw ang mga scenic views ng dagat at bundok, lalo na ang tanawin ng Bulusan Volcano. Meron din itong Instagrammable spots, perfect para sa mga photos at content creation.
Napakasarap din magmotor dito dahil kokonti lang ang mga sasakyan na dumaraan dito. May mga view decks din at open spaces kung saan pwedeng mag-stop over ang mga bisita. Madalas itong dayuhin ng mga nagmomotor at nagbabike para sa relaxing ride. Bagamat hindi pa kumpleto ang buong boulevard, ginagamit pa rin ito ng mga lokal at bisita. Sa dulo ng kasalukuyang gawang bahagi nito, matatagpuan ang tinatawag na putol na kalsada, isang pansamantalang dead end na naging popular photo spot dahil sa tanawing open sea at dramatic na bangin. Delikado ito kung hindi mag-iingat, ngunit photogenic at madalas tampok sa mga content online. Ang Bulusan Boulevard ay bahagi ng lokal na proyekto ng pamahalaang panlalawigan ng Sorsogon na layong palawakin ang access roads at pasiglahin ang ecotourism sa lugar. Dati itong rough road na ginagamit ng mga lokal para makatawid sa mga liblib na barangay, pero ngayon unti-unti nang ginagawang maayos na boulevard na pwedeng daanan ng mga turista, bikers at delivery routes. Isa rin ito sa mga inihahanda para sa future tourism circuits na konektado sa Bulusan Volcano Natural Park. Sa ilang bahagi ng kalsada, tanaw mo ang Pacific Ocean na tila walang katapusan. Perfect para sa drone shots at photo ops. Malapit din ito sa Bulusan Lake na isa sa mga pinaka-iconic na tourist spots dito sa Sorsogon. So ayun guys, huminto kami dito sa pinakadulo nitong kalsada. Tignan nyo, putol na siya.
Uy!
Ang ganda. At nakita namin dito na, ayan, white sand oh. Tignan nyo. Ganda. Tapos ang ganda ng view, makita mo yung mga motor natin dito. Tapos yung Bulusan na volcano, nandun siya sa likod natin. Tapos dito banda may mga naliligo. Ayun, dun banda oh. Tapos white sand din siya dito. Makikita mo dito, nagsa-sandbar na. Ayan. Yan siguro magsa-sandbar yan pag nag-low tide na. Ngayon kasi high tide pa eh. Tapos ang dami mga naliligo doon. So hindi natin alam kung may bayad ba maligo dyan. Or baka libre lang siguro, no? Libre lang siguro maligo dyan, no? Baka solid. Ang ganda ng view na to.
Ayan, so guys, ah, nandito po kami ngayon sa Bulusan.
Oh, so guys. Hmm.
Ano to? Bulusan Sorsogon?
Bulusan Road.
Bulusan Road.
Road to bar, oh, ayun road oh.
Ayan, oh.
Oh. Bulusan Road.
So, kamusta naman po yung biyahe mo, sir?
Napakalayo ng binyahe namin, nakapagod pero sulit naman.
Kanino ba yung helmet na yung nasa gilid mo?
Helmet, ito.
Oo, oo.
Kay Buy Buy to eh.
Di, bagong labas.
Pangarap kong magkaganito eh.
Bagong labas ng S E C.
Ito yung bago-bago ng S E C eh. Ito oh.
Ang tawag dyan, Odyssey.
Ito yung S E C Odyssey na carbon, Lodi.
Forge, Forge Carbon.
Forged carbon. Tignan nyo kung napa, gaano kaangas oh.
Oh.
Naka-tinted na visor. Oh, tapos ang ganda pa ng foam. Yan oh.
Tas double D-ring.
Tsaka yung inner. Ang lambot. Napaka ano nito. Komportable. Tapos naka double D-ring na rin. Para safe palagi.
Oh, ay! Angas!
Let's go!
Ba't kayo nagkakagulo dyan? Anong nangyari?
Crab, si Crab, si pa, pang sa SpongeBob.
Si SpongeBob, Mister Krabs, saan?
Mister Crab! Ayun o, ang dami o.
Ay, oo nga no.
Oh, alam ko pagka hinuli yan, magpapain ka ng ano, ng baboy, parang meat, ganun.
Baboy butik.
Tapos dapat
Hindi, ng ano, ng chicken, yung parang ano.
Ah, ang daming crabs oh.
Ayun o, laki o.
ayun o, oo.
Oh, ayun na, ayun, nagla...
Ay, naghahanap tayo ng crabs, nandito lang pala.
Tatakbuhan sila. Ayun oh, ayun, nagtakbuhan sila.
Ayun o.
Ayun, dami nila.
Ayun o, sa ilalim dumadaan o.
Ay, oo nga no. Hulihin kaya natin o. Oy! Oy!
Ay!
Oy!
Ay, ay, boy, boy, easy lang. Easy lang, easy lang, boy, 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 easy lang, easy lang. Nagpabili na tayo. Nagpabili na tayo. Okay na, okay na.
Meron na ba?
Ah, nagpabili na tayo. Tagal yung kamay niya. Tagal yung kamay. <laughs> Hindi na makaakyat. <laughs> Tapos, ayun na yung sandbar, oh.
Akala ko tatalunin mo talaga eh.
Lumi- lumalabas na bar. Ayan na yung Bulusan Volcano. Ang ganda dito sa Sorsogon. Tapos doon, dami naliligo din, oh. Paalis na kami dito sa dulong kalsada nitong Bulusan. Solid na sana yung Putol Road, kaya lang yung basura, oh, iniwan dito. Angas dito, guro. Okay, let's go. Bye-bye, Putol Road. <laughs>